Sa yung ano, uh, mas nakakabisado dito sa mga uh, price sa bawat uh, item dito. So, yun nga mga paps, nandito tayo ngayon sa opening ng ano ng Sublimated uh, Sports Apparel dito sa may uh, ay ano sa may Bulacan, sa Gumaoc. Ngayon, uh, papakita ko dito sa loob at uh, itatanong natin dito sa mga tindera na uh, nakakaalam talaga sa presyo para naman sa mga gusto mag-inquire, no, dito sa kung magkano yung uh, per ano sa mga item nila, kung ano meron dito sila sa loob. So, yun, pasok tayo sa loob, uh, kausapin natin yung isang uh, tindera dito, napakaganda. Ayun, uh, ayan. Kasi opening ngayon, kaya ito maraming tao dito ngayon. Tara, pasok tayo sa loob. Ayan.
Sabi jowa.
So, eto si ma'am. Ano pangalan niyo, ma'am?
Claire.
Claire. Si Ma'am Claire, ito yung makakasama natin dito ngayon. Tanungin natin sa mga presyo dito kasi siyempre siya yung mga siya yung ano, uh, mas nakakabisado dito sa mga uh, price sa bawat uh, item dito. So mga ganito, ma'am, magkano po yung ano, magkano yung uh, presyo niyo sa shorts?
Yung ano po neto, yung price po neto, regular price po neto is three fifty po. Ngayon po is two eighty na lang po siya kasi may twenty percent na discount.
Hanggang kailan yung ano, hanggang kailan yung one week sa upon opening nito?
One week. Opo.
Okay. So anong tawag niyo dito sa shorts nito, ma'am?
Eh, short.
Pag three hundred fifty pesos, then twenty percent discount upon opening nito, one week lang.
Opo, one week.
So after one week nun, uh, ano ka na? Uh, regular regular na.
Balik na po sa regular. three fifty.
So eto ma'am, same lang din ito, no?
Ayan, same lang po kami. Men short and men jersey po. three fifty lang.
Yung itong ano na to, pwedeng ano, unisex to siya.
Opo, unisex po yan. Pwede po siyang pang-couple mag-jowa.
Yan. <laughs> So ayan, usually yung mga makikita mo rito ngayon, puro mga uh, shorts. Yung shorts. Meron ako dito na mapakita ko sa inyo guys. Ayan, model natin si ma'am ulit. Ito yung ano, uh, Spider-Man. Ayan. Magkano naman ma'am yung ganito?
Ayan. Ito po regular price po nito is five hundred pesos. May twenty percent discount, four hundred pesos.
four hundred pesos. Ayun, upon uh, ano ni dito, after one week, balik na naman sa original price. So, bukod dito, may mga nakita rin ako. Ilang design ba meron kayo niyan? So, ito guys yung ano niya, oh. So, ito yung mga, ayan, maraming design sa dito. Ayan. So, ayan. Uh, marami, marami mapapagpilian dito. Kaya kung gusto niyo mag-avail nito mga uh, mga bagong design ni ano ni Sublime, punta lang kayo dito sa kanilang shop. Ilalagay natin sa comment section yung ano, yung uh, uh, yung link nila dito sa Bulacan para naman eh makapag-avail kayo dito. Bukod dito ga sa ano sa mga riding jersey, meron din tayo dito ng ano, itong mga sando pang uh, mga pang chicks, mga pambabae.
Ayan.
So ito ma'am, yung ganito. Magkano naman to?
Depende po.
Ah, customize.
Magpa-customize.
Pag pa nagpa-customize ka, magkano?
Pag sa mga four fifty po yung upper, tsaka yung ano po, sa four fifty din po.
four fifty yung pataas niya. Ah, four fifty din yung baba. So parang ah, nine hundred.
Up and down po is nine hundred.
So ito yung ano niya. Ang gaganda nito sa tela niya, malamig sa tela, ah, sa balat niya. Hindi kagaya ng mga riding jersey niya, kagaya nito is ah, butas-butas. Kumbaga ito, ano to siya, yung ah, buo, buo yung ano niya. Plain siya. Meron din siya mga sando. So ayan yung mga sando niya. Sa mga mahihilig sa sando. Ayan.
Wala.
Ayan. Ito yung mga ano nila dito. Ayan, may mga design sila dito, Street Fighters. Ayan, sa sando yan. Ayan, pawak din natin kay ma'am.
Grabe parang
Ayan, ito yung sando. Sa sando naman, ma'am, magkano naman yung ganyan?
same price lang. three fifty po.
Ah, so parang ito yung ano, ito yung pa, ano dun sa isa shorts. Okay.
Same lang po yung may jersey may short.
three fifty. Okay. So, ayan, ito pala yung ano niya. Ganda ni ma'am, oh. <laughs> So, ito yung ano, uh, same design dito o ibang design to, no?
Iba-ibang design.
So, yun. Yan, ibang design nito, ibang design nito, iba rin design nito. Ayan, ito rin yung mga shorts. Ito yung mga plain shorts nyo, no? Ito yung mga plain. Sa mga plain shorts naman, nasa magkano naman to?
Same price.
three fifty pa din.
Ah, three fifty po yung same.
So, meaning, ang mga shorts natin dito is three fifty. At saka yung mga sando. Mapa-plain at saka may design, may three fifty talaga. So, doon, ma'am, sa ano, mayroon ako nakita rito, mga character din. Ayan, yung mga, ito gagaya nito. three hundred fifty pesos din siya. three hundred fifty pesos din.
Same price lang.
Okay. Ah, isa pa, guys, meron din ako mapakita rito. Ito, oh, bukod dun sa mga, ano, meron din sila rito. Ayan, yung mga t-shirts. Ganito, mga t-shirts nila. Yung ganito naman, ma'am, magkano naman siya?
Ayan po, two hundred.
Anong tawag dyan sa damit na yan, ma'am?
Waffle shirt.
Waffle shirts. Ayan, two hundred, two hundred pesos each.
Yes po, two hundred.
Ayan. Then, ito ba yung, tapos ito yung kanyang ano?
All sizes na po siya. Small to double X. Corduroy short.
Corduroy. Magkano naman yan dyan? two hundred din. So, ibig sabihin, itong, itong area na to din nakalagay dito, two hundred pesos. So, yun. Muli, anong pangalan niyo, ma'am?
Claire ako.
Claire. Malinaw pa sa malinaw. <laughs> So, yun. So, yun. Maraming maraming salamat puli, uh, sa, ano, sa panood natin nga vlog ngayon. Uli, si Claire. Uh, siya yung ano, isa sa mga magki-cater sa inyo dito pagka once na nagpunta ka dito sa shop din para yun, isa rin ang bukod dun sa ano, sa mga uh, sublimated uh, shirts dito, meron din silang isa pa product. Anong product pa meron kayo dito, ma'am?
Pod Coffee Shop po and then milk tea po.
Milk tea.
Available din po sa amin.
Ayun. So,
Habang namimili kayo ng mga medyas, yan, pwede kayo mag-order ng milk tea or coffee po.
ayun. Kaya, mag, how much ma'am yung ano, mag-start yung ano sa milk tea niya?
From twenty-nine pesos po, pinaka ano po mataas is eighty-five pesos.
Talaga naman, masarap naman talaga syempre.
Yes. Babalik-balikan mo.
Ayun. Saan matatagpuan? Ayan, saan matatagpuan itong ano, yung uh, shop niyo dito, ma'am?
Ayan. We're located at Gumaoc East. Ayan. Arco lang po kami. Baba lang po kami ng Arco Quirino Highway. San Jose del Monte, Bulacan.
Okay, so ayan. Lagpas lang ito na may S M.
Yes po.
S M din sa San Jose del Monte.
Pag manggagaling po sa
Okay, so yun. Yun, maraming maraming salamat muli. Peace out.
Magkano to?